So hi guys, welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po guys, ang gagawin ko po ngayon is ituturo ko po sa inyo kung paano ba maging isang security guard at ano bang mga kailangan o para maging isa kang ganap na security guard. So sa mga na nagnanais sa ganitong trabaho, ngayon po, eh, isa-isahin ko po kung paano nga ba maging isang gwardiya. Okay, without further ado, so let's go. Hi guys, welcome back again. So disclaimer lang guys ha, kasi actually guys, ginagawan ko siya ng ano, base lang po ito sa aking mga na panood din ng mga vlog. So salamat sa inyo dahil nakakuha po ako ng idea kung ano nga ba yung gagawin ko para gumawa ng isang ano video about gwardiya. Okay guys, disclaimer lang guys ka. So para po sa mga nagtatanong kung paano maging gwardiya, ito po yung mga qualifications po bilang isang security guard o para kayo ay maging isang ganap na security guard. Okay. Dapat, number one, dapat ikaw ay Filipino citizens guys. Yun, dapat. Number two, pangalawa, high school graduate. Much better guys kung college grad ka guys. Okay. Pangatlo guys, dapat kayo po ay physically and mentally fit. Wala naman sigurong gwardiya na ano, ipaika-ika at saka may kapansanan sa mga bali yung mga ano dyan, mga bahagi ng katawan, di ba? So, ayun. So, number four is not at not less than twenty years old or nor more than fifty years old. So, sa number four, hindi daw bababa sa twenty-one years old at saka hindi tataas ng fifty years old, twenty-one to fifty years old. So, according han Republic Act, oh, dati, yung eighteen, pwedeng, pwede na yon maging isang gwardiya. Kaso, dahil sa Republic Act ten five nine one, so binago po siya. Naging twenty-one na po yung ano. Kasi, yung twenty-one inaalaw ng sosya na gumamit ng baril. Hindi yung eighteen. At saka, ayun. Sa mga nagtatanong naman sa ano po, sa height, wala na po pong height limit. According yan sa Republic Act five four eight seven. Depende na lang po sa ano, sa agency na papasukan nyo guys. Kaya dapat kung interesado po kayo, ayun. Sundin nyo po yung mga ano, yung mga qualifications bilang isang security guard. At saka sa free license training course. Yan yung ano po, yung para magkaroon po kayo ng lisensya. At yun lamang po yung aking may babahaging kaalaman. So sa mga nagnanais dyan ng ganitong trabaho, ano pang inaantay nyo? Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Dapat kumilos kaagad kayo at ayun, para makapasok kayo guys. Saka hindi naman po sa ano, hindi naman po mahirap maging gwardiya. Ang ano lang natin dito, ang kalaban is antok, yung puyat ka, tsaka yung yung pinagdudutihan natin. So dapat maging aware tayo at ayun, open-minded sa lahat ng mga nangyayari sa kapaligiran natin. Sa mga magme-message dyan, uh, mag-comment down below lang kayo guys. <clears throat> Hanggang dito na lang guys. So, paalam. At huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe po sa aking YouTube channel. Actually guys, dati, uh, dati ko pa tong ano, yung sa twenty nineteen ko pa tong YouTube ko. So, ayun, nagbabalik po tayo ngayon dahil nga natitengga na yung ano natin. So, ito na naman ako nagbabaka sakali na maano na tayo ni Meta. Pagbigyan na tayo ni Meta na maging ganap na ring YouTuber <laughs> yung account ko. So ayun, ito na naman ako nagbabalik. Nagbabaka sakali na ma-verify yung <laughs> monetize ng YouTube. So hanggang dito na lang guys. Just click down below and follow. So ayun po. Sa susunod guys, i babahagi ko naman po yung ano, yung paano ba magkaroon ng lisensya. Oh, so bali sa susunod na topic namin po to. So, yun lang. Maraming salamat. Thank you.
Peace.